Ayan guys, sa amin ay medyo tumila na guys ang panahon at ayan, nadilim pa rin, oh. Nadilim pa rin, tumila lang siya guys ng mga ilang minuto at babanat na naman siya. Nag-iipon, nag-iipon lang siya mga idol, oh. Nag-iipon lang siya, yung iba dyan, baha na sa ulan guys. At ingat-ingat kayo mga idol kay baha ang nabaha na sa inyong lugar guys. Sa amin ay medyo kulimlim dito guys sa Cavite, sa Dasma guys. Yan guys, medyo tumahimik muna guys ang ating uh, mga tanawin guys. Kaya ano, medyo tumahimik muna ang mundo guys. Pero maya maya yan guys, babanat na naman yan. At uh, nag-iipon lang sa guys, oh, ayan oh. Nag-iipon lang mga idol. Nag-iipon lang ng ibabagsak yan maya maya. Kaya ingat-ingat tayo mga idol sa pagbuhos ng ulan at kailangan ng lumikas, lumikas na lang mga idol ha. Kaya shout out dyan sa mga follower ko, ingat-ingat kayo guys.